Daming tao pa oh. May huli pa tayong makukunan, no?
Uwi na yan sila.
Okay lang. At least may last ano pa. Huling huli na talaga itong huling paalam na itong beach na ito.
Huling paalam.
Kasi gawing ano na to eh.
This is very accidental. We arrived here in Gulf View for a very unusual purpose.
Di ba? Yes. Asa mo sa'yo? Tama yan.
We've heard that this beach is going to be closed. I think it's tomorrow. Tomorrow will be the last day.
Yeah. Ha?
Mga kababayan, itong lugar na to, basta nakikita nyo ngayon na may mga puno ng mga niyog. Dahil ito ay isang dagat resort, beach resort, na tinatawag na Gulf View.
Talisay.
Kaya ito po sa kasalukuyan ay magiging dagat pa. <laughs> Pero sa pagdating ng mga ilang araw ay magiging kalsada na ito.
Oo, tama.
Ito makita nyo mga buhangin dyan. Ayan, makita nyo yung mga ito. So you can see it well. There, the area there. Itong inupuan namin ngayon na ilang araw na lang magiging kalsada na ito.
Yes.
So this area over here is going to be a highway or a road for the vehicles in Davao City kasi nagiging develop na ang Davao. Matraffic na sa... Ay, gago. <laughs> Matraffic. Layo na kaya ang microphone ba? <laughs> Nakalimutan ko yung microphone ko na lalagay ko na dito sa ano ko.
Ayusin mo yan.
Dito sa malapit sa ano ko ba? <laughs> Itong inupuan namin ngayon, ilang araw na lang ay magiging kalsada na ito. Kaya mga kababayan, nilalanghap namin, tinitake advantage namin yung pagkakataon.
Right. Yes.
Kasi siguro mga sa susunod na mga linggo, wala na to. Magiging kalsada na ang Gulfview.
Oo, totoo yan, totoo yan.
Ganito kahit hindi yung alon.
ABS, Pintulin, 34 elevator.
Malapit na malapit na sa
Dito tayo.
pinupuan namin.
Hawakan ko para hindi maggalaw-galaw. Pero steady lang.
Tingnan mo, mamaya-maya yan.
Yan.
Yung alon,
Baka may isda mga maglapag sa atin dyan. Tuna ba yan?
papalo na sa amin yan maya-maya. Kanina, naanagod niya ito, ganiya, oh.
<laughs> Gani.
Oo, tama, oh.
Oo nga, abot na oh.
Oh, malapit na.
Oh. Pak na na, oh, dara, dola.
<laughs> Ah.
Doa, wala pa na. Di pa na mao.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Abot na na dira ng pisik na na dire.
Maya, maya, papunta dito yan.
Kikita na nagbuilo na. Oh.
Sige pa, alon pa.
May tagda isa ka tuna mo lapag diya mo ambak pa. Pak uy. <laughs> Kanang gamay lang gud.
<laughs>
<laughs> Sugba na to, bitbiton na to. Wala man.
Ah.
Unta na unta no.
Oo, oh. Ganiya ba, abot na diri ang tubig ganiya ba?
<laughs>
Abot na diya ba?
Na-imagine ako ba na untay.